Alright guys, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat.
Apakah aku menulis?
At lalong-lalo na po sa ating mga magigiting nating viewers and subscriber. So, uh, greetings lang po and uh, shout out natin kay uh, uh, Lods Dominic Hipolito. Lods Dominic, ah, Dominic Hipolito, shout out sa iyo. Shout out. At uh, naway pagpalain ka ng Poong Maykapal. Uh, Ma'am Junalyn, uh, Jenaline Charita, shout out po sa iyo. And uh, sana po ay uh, pagpalain din po tayo ng uh, Poong Maykapal kung ano man po ang ginagawa natin ngayon. And then, at uh, kung bago lang po kayo sa aking channel, uh, huwag lang po natin kalimutang mag-like, uh, comment, and uh, kung magustuhan mo naman yung aking mga content ay uh, pwede mo naman pong i-share at mag-subscribe ka na rin po para naman ma-update ka namin sa bawat uh, upload ko para updated ka. So maraming salamat po ulit at uh, welcome po sa akin. <laughs> Hindi, uh, eight thousand eight hundred K viewers na po tayo, kaya thank you very much. And sa three hundred seventy-four subscriber, thank you. So sana ay uh, umabot tayo sa one K. So kuya, uh, sa aking uh, magiting na tagahakot ng subscriber, maraming salamat sa iyo. And I wish na matapos mo na rin yung ating contract. Thank you!